Sabi ko ulit. Totoo na hindi ako may makeup. Hindi ako parang jelly. Ngunit kung malaki ang iyong poro, hindi ka na kailangan magamit ngayon pa ng 3 araw. Kung maraming itim sa ilong, magamit ka ng 2 araw. AHA para sa masigla exfoliation, niacinamide para maging mas maayos ang kulay ng mukha sa pagbubuhat ng labi, sa ilong na may pimple. Natapos na ulit.